Hi everyone! Alay ta sa tasa canteen sa school. Alay ko siyang parado para mawala sa datong kakapoy. Ang kaon rajod ang sikreto, kawala sa kakapoy. So, makaon tao. Nga parit ko siyang parado. Ang tubig. nagbawal na ko tubig. Ako lang gi-recycle ang batog para din ako para ma useful kasi yun. So, nakuha na sa canteen, guys. Ah, ano, nakaanta. Oh, paborito na akong champurado. Nakaanta. Masa ka po yun. Kung paano dyan. Kung mawala akong kapin, na dyan, kumawala ra akong kapalim ko doon. Namay na malit na mga bata. Masa dyan Saan tayo siya parado? Ano na tao? todlo. dyan tayo sa feeling, guys, na isang sa may balita. O, main may balita <coughs> about sa ginoo, Pero ang problema nyo nako is, kanyang, yun, na yung mga non-Catholic, wala man siya. Nag-base, anak ano, nyo. About religion. We're sure lang niya ako, guys. But anyways, I will not talk about it. Hindi sa feeling na makasangyaw sa pulong sa ginoo, okay? Kung ba na ang pulong gino sa ginoo, isangyaw ang mga yung Basta from the heart. From the heart, lagi mo ba? pagtudlo. Dali, urgent kayo. Ka basta kinasingkasing ang mo. Pagtudlo, agabayan aga sa, sa pag-ampo. Sabihin kuha na doon. Sabihin ka, table. Di mo Gam, gamit table. Paggamit Gam, ang table mo. <laughs> Thank you for watching, guys.